Itinuring ng almusal ni Patsy ang pagpipinta tuwing umaga.
Every day, meron akong drinodrawing kasi noon, nung nagpe-prayer time ako sa umaga, pag 10 o'clock, hindi ko na naaalala kung ano yung pinagdasal ko. So sabi ko, ano namang, parang walang kabuluhan naman yung pinagdadasal ko. So sabi ko, sige, ido-drawing ko yung binasa kong Bible verse. So every day, pag gumigising ako, ganyan, magbabasa ako ng Bible, tapos ido-drawing ko yung Bible verse. Yung maganda pa dito, excited akong gumising kasi yung prayer time ko, parang mas madami akong natututunan.
Aminado si Patsy na hindi niya linya ang pagdodrawing. Minsan nga raw ay nagugulat na lang siya sa mga nagagawa niya. Bagay na ipinagpapasalamat niya dahil naibabahagi niya ito sa iba.
Minsan, nagagamit siya pang produkto. So, yung iba kasi, hindi naman siya parang bagay na maging product, so hindi naman nagagamit. Pero madami, kasi gumagawa na rin ako ng painting. Dati, hindi naman ako gumagawa ng painting. Ngayon, nakakabenta pa ako ng painting. <laughs>
Mahalaga raw kasing inspired ka sa bawat ginagawa mo upang madama rin ng mga customers ang puso sa produktong ginagawa mo. Pagkatapos magpinta, ipinakita naman sa amin ni Patsy ang kanyang munting studio. Mula sa mga retaso ng papel, tela at kung ano-ano pang bagay, nabubuo niya ang mga prototype ng mga nakatutuwang produkto ng Papemelroti.
Ngayon, gagawa ako ng isang craft na ide-decorate ko yung isang mirror. Kasi pag may free time ako, mahilig talaga ako gumawa ng crafts. Mula nung bata kami, ganun talaga yung ginagawa namin. We usually, nagpe-paint kami sabay-sabay, gumagawa kami ng mga figurine. So, ngayon, itong ginagawa ko, from recycled materials, yung hindi ako bumili ng mga tela kasi syempre meron naman tayong mga lumang tela, ganun. So, yan yung ginagamit ko ngayon. Yung project na to is from recycled materials. So, madali lang siyang gawin. And Pwede siyang hindi tao, pwede siyang cat, dog, pwede siyang bahay. So, madaming gagawin dito na if you have creativity and everybody has creativity, pwede nilang gawin to.
You are also into recycling of materials, no? Using it to sell, to... Ano ba yan? May sistema ba yan, Patsy? Paano? Anong recyclables ang ginagamit ninyo?
Paper.
All sorts.
Paper.
Because ever since we were young, my mother is always recycling.
Paper? Oo.
She's very matipid. We don't throw things away.
Oo. Oo.
Toilet paper rolls, bottles. Ever since we were young, that's how she taught us that if you look at something, you see its potential. So up to now, like those bottles, plastic bottles, we don't want to throw them away because right now we make them into nativity sets, we make them into piggy banks, we make them lots of things from recycled.
Oo. Oo. Oo, oo.
That's why they always say, pera sa basura.
Yes.
It's really, yeah.
Totoo. Totoong totoo. Eh kasi but you need to have the ano naman kasi, mindset for that.
Creativity, the imagination.
Oo. Hindi man lahat ng tao meron nun eh.
Yes, yes.
Kayo, nakikita nyo agad, no? Tunay nga na nasa dugo na nila ang pagiging artist. Pati kasi ang anak niyang si Joshua, nahilig na rin sa pagdidisenyo. Sa katunayan, isa sa mga covers ng produkto nilang planner ay gawa ni Joshua.